This area naman guys ay yung mga clustered ko na plants. Ayan. Yan yung mga clustered ko. So, pwede ko nang tanggalan ng babies para mag-propagate. Para dumami sila. Ayan, ito ang cute din niya. Ang heart, si Heartbeat ba to? Ito si ano, si Chihuahuensis. Ang dami niyang babies. Ang mother plant niya wala na, puro babies na lang yan kasi nagka-deep bloom siya. Ito naman si Black Blue Surprise. Blue Surprise. Ito si Blue Elf. And ito si Sarahimi Butan. Ito, I forgot the name. Ito din, I forgot the name. My memory is really getting worse. And ito si Laulensis. Ito si Comic Tome. If I'm right, this is Comic Tome. And this one is Clavatum. And this one is Raspberry Ice. And this one is Violet Queen. And this one is Clavatum. And this one is, I forgot the name. And this one is Mexican Giant. And that one is Lola. Yeah, that one is Lola. And this one is Lola. This one is Lola as well. And mostly guys, nakalimutan ko yung mga names nila. And this one, I like the color. Ayan sila. This area, yung mga clustered na mga malalaki. Diyan ko sila nilagay. Ayan. Ang ganda ng mga kulay guys, di ba? Ang ganda nilang tingnan. Yung mga kulay nila. I love the combination of colors.